Diba? Tingnan mo, ang ganda ng paligid. Oh, nakabihis na ang modra. Tingnan mo, tingnan mo, oh. Ang ganda ng niliguan natin. Oh. Oh, ang linaw. Diba? Oh. Ayan, linaw ng tubig. Ang sarap maligo. Malamig-lamig. Aray! Oh, eto pa si ate naligo. Sarap na sarap maligo. Oh, go ate. Liguan time. Sarap maligo. Oh, ayun siya. Ang ulo ko nilabas. Maya-maya, maglulublob ako. Uy, si ate sarap na sarap maligo. Oh, oh. <laughs> Oh, may butas pa yung damit ko. May butas. Hmm. Oh. Yung, yung falls na ginawa ni ate, oh, yan, oh. Oh. <laughs> Falls niya daw yan, eh. Oh, ginawa niya. Nilagyan niya ng mga bato. Hmm. Ganda. Ganda ng paligid. Perfect. Maligo dito. Oh. Tara na, uwian time na. Tara na. Te. Ayaw pang umahon. Oo, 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 oo. Oh, ba, nga kausap ni ate, ah. Oh. <laughs> Ang bilis no, andiyan ka na na. Tara na. Maghabon ka na, te. Ay, doon ka na lang sa C R, sa konman. Aw, ikaw?
Diretso na ako na dito.
O, sige. Wow, ganda-ganda. Uwian time na. Sunod na naman, ligo tayo. O, hindi nakakasawang maligo dito kasi ang linis at saka ang linaw ng tubig. Lamig.